So, good morning guys, this is Kuya Barbero TV. So, welcome back to my YouTube channel. So, this is Kuya Barbero TV ulit, no, na nagpapasalamat sa lahat ng nanonood sa atin at walang sawang sumusuporta. No, hindi ko man kayo personal nakakilala, pero nagpapasalamat pa rin ako dahil sa patuloy na panonood nyo, pagre-reaction ko sa Team Kalingap, kay Kalingap Rab, at sa marami pang iba sa Team Kalingap. No, thank you so much. Suportahan nyo po si Kalingap Rab, malaking tulong po yan para sa kanya, para makapag-gain po siya kahit papano ng kaunting earnings at makatulong sa mga beneficiary or may hirap. No, sa video na to guys, pag-uusapan natin yung pabahay ng Tres Marias at syempre yung Kalingap Angels na nandito sa video ito. Ano? So panoorin muna natin guys, tapos magbigay lang tayo ng kaunting konklusyon o kaunting reaction sa video na to. Napanoorin natin.
Andyan pa rin at marami ding bumibilib sa'yo.
Oo, kaya mo yung mga mabatikos na yun, di naman sila nagpapakain sa atin.
Oo. Yun ang pinaka-the best dun eh.
Ayaw mo sila kasi ano nila yun eh, kumbaga wala tayong magagawa, ano nila yun, ganun na sila mag-isip. Ayaw mo sila, di naman sila yung kumbaga nagpapasahod sa atin. Nagpapasahod sa atin yung mga viewers natin. Ano tayo, focus tayo sa mga sumusuporta sa atin. Hindi yung nagtitiwala sa atin, mga viewers, yung mga sinasabi sa atin ng mga negatibo, may mga sinisilip. Di naman talaga sila nanonood, kaya hayaan natin sila.
Parang short lang.
Di na natin hawak yung iniisip nila. Kung gano'n isipin nila, di isipin nila, bahala sila. Ano mapapala nila dun sa pag-isip nila ng gano'n, di ba?
Beshi, congrats sa'yo kasi hindi lang ito yung walang sponsor mong pabahay, alam ko eh. Madami pa.
Madami pa.
Oo.
Saka kahit may sponsor, may nilalabas pa rin ako mula sa channel ko.
Talagang hindi.
<laughs> Kasi kahit wala naman mag-sponsor sa'yo ng pabahay na worth 500K. Walang mag-sponsor ng ganun. Mamaya sponsor man sa atin, tulong lang, mga, di ba? Pinakamalaki ata yung 100K.
Opo.
Yung pinakamalaking sponsor yung kay Viancy. Yan, kina Tita Ping Provido. Eh, ang mahal naman ng pabahay natin kay Viancy, di ba? Hindi lang worth 500K yun. Kaya, yun lang, ano, tuloy lang tayo hanggat may nanonood.
Tuloy lang.
Kung wala, ay titigil.
<laughs> Pero sa tingin ko po, Besh, walang, hindi sila titigil sa panunood kasi siyempre, marami ka natutulungan.
<laughs> Ganun lang. Oo. Oo. Tayo. Tayo mga.
And isa na rin po kami sa natutulungan niyo. Hindi lang, kumbaga hindi lang nila alam, hindi nila nakikita kasi hindi naman lahat pinapasok sa vlog eh.
Oo.
Lahat kami ni Romeo, ako. And marami pa.
Marami pa. Yung mga, tayo ata pinakamaraming ano, <laughs> Kalingap, pinakamaraming vlogger sa loob ng community ng Kalingap.
Staff po.
Welcome, kumbaga, welcome lahat sa Kalingap. Kahit nga mga reactors, kahit nga mga antay, tayo pa rin yung tinatopic eh.
Oo nga eh.
Di ba, di nila maiwan ng Kalingap eh.
Yung doon sila nag-views.
No? Kung talagang ano sila sa atin, hindi dapat Ibig sabihin, ano nila tayo? Kumbaga, nagmamasid pa rin sila sa atin. Hindi nila tayo maiwan kasi nga, nasa atin pa rin yung views kahit antay na sila niyan ha, partida.
Yung mata nila.
<laughs> Diba?
Kasi pag iba yung tinapik nila, hindi sila papanood eh.
Wala manunod sa kanila.
Pero pag yung sa Kalingap,
Pati sa kanila, nakakatulong tayo.
hindi lang nila alam.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kasi viewers nila, Kalinga pa rin yung topic eh.
Opo.
Kaya yun. Ang mahalaga ano na, malapit na to.
Tumatawa ka na kagad, di pa nga yun. Wala. Intro pa lang yan.
Si Coach. Ano, kamusta kayo dito? Hi, Ate Chris. Okay.
Kamusta kayo dito?
Okay ito.
Di ba?
Para sa nasagot.
Nasagot na baga.
Okay lang sila.
Chris, nabisita niyo na yung bahay niyo? Hindi. Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Anong ulam nyo ngayon?
Tuyo.
Beshi, ikaw na nga umupo dyan.
Tawa siya oh.
Joke lang. Ayan si nanay. Oh. <clears throat> Nakikita ko yung sarili ko sa kanila. Dati. Ganyan po ako ay mahihain.
Sino kamukha mo dyan?
<laughs> Okay lang. Oo. Gusto niyo pumunta dun sa ano, bagong bahay? Opo. Ay siya. Ano, sige, sama kayo sa amin, mga pintura tayo. Kasama sila ate, ano, ate Bridget. Saka sila Kuya Rab. Ano, tara. Ikaw, Ate Chris. Gusto mo? Ikaw, ano, Melissa. Mapintura tayo. Sama ka? <laughs> Sumunod na.
Ano, tara na. Bisita natin bahay ninyo. Tara.
Tara.
Yung tsinelas mo na iyan.
Tara.
Eh, tsinelas ka muna.
Si ano, Bea, gusto nito ni Bea eh.
Ayaw niyang isuot kasi katatakbo tayo.
Ano, Bea? Gusto mo, no?
<laughs> Hindi.
Diba?
Sige na, tara.
May joke lang, wala.
Seryoso, pupunta tayo.
Kulay pink pati, oh. Ganda, oh. Yan, suot mo na.
Tara, tara, tara.
Tara, tara. Tatayo na.
Tayo na.
Tatayo na tayo. Tara na.
Tara.
Anong tiles? Grabe talaga si Kuya Rab.
Pasok kayo muna.
Ay, ang ganda ng tiles!
Ang ganda po nung tiles, Kuya.
Ganda nga ng tayo.
Grabe.
Hello.
Speechless sila.
First time. Dahil may dalawang court. Hi!
So yun nga guys, no, nakita nyo naman, napanood nyo naman yung video ng upload ni Kalingap Rab. So magbigay tayo ng maiksing reaction sa video na to guys, no. So unahin natin yung Kalingap Angels, no. Natutuwa tayo kasi may mga ganitong activity si Kalingap Rab na isama ang mga Kalingap Angels sa kanilang mga tinutulungan. Although Tres Marias na alam naman natin na Mahirap yung pinagdaanan. Siyempre galing sa hirap, pagiging mahiyain, kaya hindi makausap ng maayos. Pero kita naman natin, Kalingap Angels, Beyonce, nandyan para tulungan at suportahan na maboost yung confidence ng Tres Marias na ito. At syempre natutuwa tayo dahil ang Kalingap Angels ay nandyan din para sa mga beneficiary ni Kalingap Rab. At maganda yung ginagawa ni Kalingap Rab na isama yung mga angels sa ganitong mga advocacy ng pagtulong sa mahihirap. Kasi magiging payback ito para sa kanila. Kasi darating yung panahon, makakapagtapos sila sa pag-aaral, makakakuha sila ng magandang trabaho. Although baka ang linya rin nila ay yung charity for vlogging, gagawin din nila ito. Kumbaga ibabalik din nila yung tulong na ginagawa ng Team Kalingap o ni Kalingap Rab. Kasi magiging mindset nila na maganda pala yung tumulong sa mahihirap. Kaya ang mangyayari, yung ginagawa nila ngayon ay gagawin lalo nila kapag sila ay meron ng maayos na trabaho, magandang hanap buhay. So shout out ano, sa Team Kalingap sa ganitong paraan ng pagte-training sa Kalingap Angels. And then, syempre nakita din natin yung Kalingap Rab na talagang porsigido sa pagpapatayo ng bahay. No? Tinanong siya dito, no, kung kamusta yung kanyang plan about sa mga pabahay kasi maraming kritiko, maraming mga negatibong komento na sinasangkot yung pangalan niya. So simple lang naman yung sagot ni Kalingap Rab. Ano? Maliwanag naman na hindi naman talaga yung mga basher, yung mga negatibong mga komento ang nagpapakain sa atin. Ano? Kaya bakit nga naman tayo maniniwala at bakit nga naman tayo mag-aaksaya ng panahon sa mga tao na ito na wala namang maidudulot na mabuti o hindi naman sa atin nakakatulong. So tama yun yung ginawa ni Kalingap Rab. Kaya bilib din tayo kay Kalingap Rab na hindi para patol pagdating sa mga basher. At syempre, totoo rin yung sinabi ni Kalingap Rab dito na mahirap talaga na magpabahay. No, sino sa inyo yung magbibigay ng bahay na kalahating milyon? No, syempre wala sa atin magbibigay ng ganong kalaking bahay. Minsan nga yung gobyerno nahihirapan pa sa pagbibigay ng pabahay at minsan tinitipid pa yung mga bahay. Pero ito si Kalingap Rab, worth of kalahating milyon, napakaganda, napakatibay, at wala ka nang iintindihin, kompleto gamit na, nandun na lahat. No? Kumbaga, aalagaan mo na lang, iingatan mo na lang yung bahay at nakapangalan pa sa'yo. So, ganito yung ginagawa ni Kalingap Rab. Kaya, yung mga basher na nagsasabi na negatibong komento, masasakit na salita kay Kalingap Rab, so, pag-isipan din natin na mahirap magpagawa ng bahay kung tutuusin. Baka sabihin natin about sa sponsorship, ano, maliwanag naman yung sinabi ni Kalingap Rab na Hindi lahat ng pabahay ay galing sa sponsorship. Although may pabahay na galing sa sponsor, nahati sila ng sponsorship, like Beyonce na umabot ng ilang milyon yung bahay. Tapos merong ding mga bahay na hindi naman dumadaan dun sa tinatawag na sponsorship. At minsan, siya pa yung naglalabas ng sarili niyang pera. No? Mahirap maglabas ng sariling pera kung tutuusin. No, hindi porke mabait ka, ay maglalabas ka ng sarili mong pera. Lalo-lalo na ang pinag-uusapan ay kalahating milyon. Pero kita naman natin ano, yung pagiging matulungin ni Kalingap Rab, nandun pa rin. Kasi kahit walang sponsorship, like Tres Marias, kita nyo sa video na to, na naglabas pa rin siya ng pera alang-alang para dun sa mga beneficiary niya. At yun naman talaga yung tunay na meaning ng Team Kalingap. Ginagampanan ito ni Kalingap Rab kahit walang sponsorship. Kaya para dun sa mga nambabash, nagbibigay ng negatibong komento, pag-isipan muna natin yung sasabihin natin. Although hindi natin kilala si Kalingap Rab, kaya iwasan natin na magbigay ng masakit na salita. Ano, mas mahirap kasing sisihin yung isang tao na hindi naman natin siya personal nakakilala. Mabilis magbigay ng komento o negatibong salita, pero mahirap na itong bawiin. Ano? Kaya ingat-ingat po tayo mga viewers, mga basher, no? Tandaan natin no, na yung sasabihin natin ay makasasakit ito sa iba, no? Wag ganon kasi syempre hindi natin kilala yung tao, hindi naman natin siya personal na nakakasama, kaya huwag natin husgahan, ano? Pero maliwanag naman na no sponsorship, hindi sa lahat ng pagkakataon may sponsor. Kaya patunay lang ito na ang isang Team Kalingap ay talagang maaasahan pagdating sa mahihirap, no? So, yun lang yung maiksing reaction video natin. Sana suportahan niyo si Kalingap Rab. At syempre, palike and share din po ng ating video at malaking tulong din po yun para sa aking YouTube channel, no? At syempre, shoutout din natin ang team ng Mikris, no? Ang nakakakilig na tandem, musical tandem ng Mikris. At syempre, ang nakakakilig din na tandem ng Jomcarl, ganun din po ang Team Edcy, no? One love po tayo, peace, united as one, huwag po tayo mag-away-away, maging magalang o ma-respect po tayo sa kahit anong tandem. Yun po ang susi ng pagkakaisa para sa Team Kalingap. No? This is KuyaBarberoTV at syempre, palike and share po ng ating video at maraming salamat and bye-bye.